Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng magkakaibang reaksyon mula sa netizens ang pagtatanong ni Pokwang tungkol sa kawalan ng butika o pharmacy sa mga gas stops sa mga expressway sa bansa. Idinaan niya ito sa kanyang post sa X ngayong araw, November 13, dahil ito raw ang kanyang naobserbahan. "Napansin ko lang, bakit walang kahit maliit na pharmacy man lang sa mga gas stops sa mga expressway? Di ba importante yun kapag may emergency? Puro kainan lang. Napansin ko lang naman po,” pahayag ni Pokwang sa kanyang post. Sumang-ayon naman dito ang kanyang mga online followers at nagkomento na ganun din daw ang kanilang napansin. "I agree ate, napansin ko din yan kapag nadadaan ako sa expressway," saad ng isang netizen. "Same thoughts while I was driving the other day. I was looking for mercury drug kasi I had an allergy attack. Buti may isang natitira akong alyerta sa wallet," sabi naman ng isa pa. Say naman ng iba, baka sign na ito na kailangang mag-invest ni Pokwang at gawing business ang pagkakaroon ng butika. "Magandang investment idea yan, Mamang. Mahirap lang, kasi kailangan ng registered pharmacist kahit gaano kaliit ang drugstore," pahayag ng isa niyang fan. "Mamang, parang magandang business yan. Pokis Pharmacy," pagsasuggest din ng isa niyang taga-suporta. However, meron din namang ilan na kinontra ang tanong niya. "Pero di ba dapat kapag nag-travel tayo may dala na tayong first aid kit and basic meds?" Katwiran ng isang netizen. Sagot dito ng komedyana, "Emergency nga di ba po? Emergency. Hindi lahat ng pagkakataon ay perfect." Halos ganoon rin ang sinabi ng isa pa kay Pokwang. "Kung babiyahe ka dapat may first aid kit ka sa sasakyan. Kaya mo nga bumili ng sasakyan at mag-travel eh. First aid kit hindi ka bibili. Mema ka na naman eh." Pasimpleng banat naman sa kanya ng isang ex-user. Sa puntong ito tila hindi na nakapagpigil si Pokwang. "Taga-Antipolo ka? Pahanap kita ha, Squammy, tae," banta niya rito. May sumabat naman na isa na nagsabi, "Squammy ka din naman mag-reply dun sa nag-reply sa'yo." Sagot ni Pokwang, "Parami na ng parami ang mga ulol na kagaya mo." Nakahanap naman ng kakampi ang komedyana sa isa niyang follower. At sinabi nitong valid naman ang tanong ni Pokwang kaya hindi ito dapat masamain. "Bakit may mga ganitong tao? Puno ng galit ang puso. Valid naman ang question," pagtatanggol nito sa kanya. "Diba? Nagtanong lang naman. Dahil yun ang napuna ko. Sana one day di sila magka-emergency ang mga ulol na yan. Tapos balikan nila ang tweet ko na ito. At magsisi ang mga tanga, diba? Bawal ba magtanong? Naging madumi na ang Twitter dahil sa mga yan. Karamihan pa bata, mga kakaloka." Sagot ni Pokwang na iginigiit ang kanyang punto. Ano sa palagay mo? Mema lang ba si Pokwang o may point naman ang tanong niya? Comment down your opinion.